Elmost Whitening Soap. Narito na sa gustong pumuti at gumanda. Ito ang kasagutan sa problema mo, kapatid. Elmost Whitening Soap sa murang halaga, kutis artista ka na.
Mr. Perfecto Tagalog. Sir, thank you, sir, for joining us. Kahit na medyo malayo-layo yung pinanggalingan mo, mayari kasi law abiding kasi nanggaling ng Cabanatuan, eh pagdating dito, color coding, kaya nagpalipas mo na ng oras ng konti para dumating dito. Yes, sir. Thank you, sir, for joining us.
Good morning po, Kuya Lakay, at sa mga nandito ngayon. Isang karangalan namin sa Coalition of Filipino Consumers dahil nung kami nag-umpisa sa laban namin sa aming advokasya, kami laging pinagdududahan na kung saan sabi nila ay nagpapasikat lamang, natatakbo daw sa party list. Ito ay aming tinutuldukan na that the Coalition of Filipino Consumers will never participate in the party list system. Ang nais lang namin, dahil ang aming advokasya at paniniwala namin, kung wala po kasing tiwaling mga opisyal dito sa ating bayan, wala siguro maghihirap na mamamayang Pilipino. Kami sa coalition, galing ako ng Cabanatuan kasi meron kaming project na makikipagtulungan ngayon sa barangay, tulong pambarangay na proyekto, na nakikita namin na maraming pondo ang ating gobyerno, subalit ito'y nalustay na lamang nang hindi alam ng ordinaryong Pilipino. Dito sa issue ng TRO na ako'y nagulat din nung mismong mahistrado lumapit sa akin a week ago na naalarma siya sa ganitong nangyayari. So isa ang sinabi ko sa kanya, hindi po kami ang tipong organisasyon na dinadala namin, binibitbit namin sa lansangan ng aming pinaglalaban, bagkus ito'y katumbas ng ebidensya at isasampa namin sa tamang korte at idadaan natin sa proseso. Kami naalarma dahil paano na lang yung ordinaryong Pilipino kung merong kaso sa Court of Appeals na hindi na pala sa merito ang pinagbabasehan, kung hindi sa dami at taas at lagay na mabibigay nila sa mahistrado. At ang aming din na obserbahan, hindi lang din maraming pictures, no? In any courts, there are several pictures. Kaya lang it called our attention dito sa Court of Appeals dahil isang click na lang, na-approve ng TRO nang hindi binabase doon sa merito. So, we take a call to our Chief Justice Sereno na imbestigahan itong mga ganitong pangyayari. In a proper time, pag kompleto na yung aming ebidensya, isasampa rin namin sa Korte Suprema itong mga ganitong tiwali. Kasi Mahirap din tayo, ang last remedy kasi natin sa katarungan ay ating mahistrado eh. Yan ang pag-asa ng Pilipino eh. Pag wala nang pag-asa sa barangay, pupunta ka na sa korte at makakuha ka lang ng katarungan pag binabasa na sa tamang merito ang pagbabasehan ng kaso.
Kasi Jimmy Mendoza sa DZRJ Radio. Kasi yung pagbubulgar nyo, sinabi nyo, kumukuha pa kayo ng sapat na ebidensya para dun sa mga bayaring maestrado pag kumuha ng TRO. So wala pa tayong matukoy na pangalan dito kung sino.
Of course, tayo ay nag-iingat, baka tayo balikan hanggat hindi pa konkreto yung ating ebidensya laban doon sa mga tiwali, hindi muna natin ibubunyag kung sino man.
Sir, para sa ng pagtatanong, ano, talaga harapan ho tayo.
Opo.
Ano connection nyo kay Senador Trillanes?
Hindi ko siya kilala.
Kasi parang sumasabay siya doon sa issue niya dahil may sinasabi din si Senador Trillanes na may nalalaman din siya ng mga maestrado na nababayaran ng 5 million.
Kaya nga kami nagtaka sa Coalition of Filipino Consumers na
5?
nagtaka kami, ngayon lang siya lumabas nung aming, samantala ang kuro-kuro nga, sabi-sabi nga nila, na matagal na itong ganitong katiwalian ng ating sa mga korte, no? Kaya kami nagtaka lang kaninang umaga, nabasa ko nga na sumabay siya sa amin. Pinapasalamatan din namin siya, basta wala sana tayong vested interest at hindi natin ito trial by publicity. If we have an evidence, then we file it into a proper court. Yun lang ang aming kahilingan. Hindi na ito yung, sa totoo lang po eh, nakakadismaya lang eh. Pag-usap-usapan lang eh, wala naman, hindi naman nagkakaroon ng tuldok eh. Kaya nga po kami sa coalition, nag-iingat po kami. Pag meron po kaming
Sir, last na lang po. Kasi yung pag-iingay niyo, nasabay din doon sa paglabas ng TRO kay Junjun Binay. Ano ang kaugnayan niya, sir?
wala pong kaugnayan doon sa TRO ni Mayor Binay yung aming panawagan sa ating Chief Justice Sereno. Ito po ay aming panawagan pa nung 2 weeks ago. Ngayon lang atang pumutok, no, sa ating, kasi with the help of our media friends na sinasabi namin, kasi naalarma kami mismong justice na lumapit sa amin at humingi ng saklolo para hindi sila mabahiran lahat ng justices. Hindi naman natin nila lahat ng justices ay talagang nababayaran. Meron pa rin matitino. So ito, kami, nag-usap kami sa Coalition of Filipino Consumers, pag-usapan natin kung paano ba natin yung takbo, baka mamaya naman, eh, wala din tayong patutunguhan.
Sir, sino yung pakibanggit yung pangalan kung sino yung justice na...
<laughs> Inaayos pa po natin yung ating mga, baka po
Kasi ganito naman, ano?
Kasi parang haka-haka lang yan.
Kasi lumalabas na rin kasi sa Facebook yung mga pangalan eh. Parang gano'n ang gusto mo sabihin eh. Tumbukin nyo na raw, baka pwede.
Hindi po muna natin na matumbok muna dahil inaayos pa po natin. Baka mabulabog po eh. At nag-iingat lang po tayo. Baka paglabas ko po dito eh, may kaso na rin kaagad sa akin. Alam nyo naman po tayo yung ordinaryong mamamayan lang. Ang nais lang kasi namin, kami naniniwala pa rin doon sa amin na advokasya. Pag binigyan ka ng mandato ng taong bayan, o binigyan ka ng batas na meron kang kapangyarihan, yun na lang trabahuhin mo. No?
Ito, tanong, tanong, tanong. Mike, Mike.
Sige, bigyan naman kay Chairman Mike Abe.
Mahirap kasi talaga tukuyin, pero ang tanong ko siguro ganito, doon sa kaso ng mga Binay, meron ba kayong pagdududa na nagkabayaran dyan? Yun lang, kasi mahirap talagang tukuyin kung sino eh. Pero doon sa case na yan, kasi dalawang beses na.
Doon sa merito, kasi yung aming lang pag pinagbabasehan lang naman, yung nireklamo ng justice na lumapit sa amin. At hindi kasama yung kaso ng mga Binay doon sa sinasabi niyang bayaran.
Well, total, nandyan na kayo. Wala ba kayong plano na lahat na lang i-monitor kung kaya? Kasi, kung yung isa-isa nyo,
Opo, ang problema po kasi natin, kung lahat natin sasakupin, baka wala rin po tayong patutunguhan.
hindi, ibig sabihin, hindi gano'n. Kasi kayo na rin na nag-umpisa eh. So, kung kayo biktima, ang dami sigurong biktima dyan.
Opo,
So, bakit hindi nyo mas palakasin yung kampanya? Kasi gusto niyo tumulong, pero huwag kang mag-alala. Dahil sasabi mong, baka tirahin ka o ano, natural lang yun. Kasi pag takot ka sa gano'n, tumigil ka na.
opo, natural.
Kasi lumalabas dyan, takot ka.
Tama, tama.
Dapat hindi. Dapat panindigan mo yung ginagawa nyo.
Hindi po, tayo po'y hindi natatakot at hinahanda lang po natin.
Ayan, natama yan.
Hinahanda lang po natin yung mga karampatang ebidensya. So, ang nais lang po namin, kaya po kinol namin yung attention ni Chief Justice Sereno para tulungan din kami. At sa mga kaibigan natin na sa media dito sa panawagan namin, na para malinis yung hudikatura natin dito sa Pilipinas.
Pag tinawag ka ng Supreme Court dyan sa expose mong yan, willing ka bang humarap sa kanila?
Opo.
Willing ka rin tukuyin kung sino yung posibleng mga hukom?
Opo. Opo.
Okay, so willing ka rin itaya ang buhay mo sa isyong yan.
Basta nasa proper forum po, na meron ng may dati na po, at alam mo po, pagka lumalaban ka laban sa katiwalian, na ilalagay po talaga sa alanganin ng buhay mo eh.
Okay, good. Mabuhay ka. Good luck.
Opo.
Sige, sige. Si Kit Lagare. Kit.
Mr. Perfect Tagalog.
<laughs> Perfecto na, Tagalog pa.
Ang hinahanap natin dito at ang tinusulong ninyo ay perfect justice.
Okay, ang galing ha. Talaga yung pangalan mo ha. Ayun.
Okay, now ganito. Magkano yung suhulan kamo bawat TRO? TRO?
Ang binanggit po sa akin is 10 million.
10 million.
Opo.
Pero lalabas 15 million.
Pero dito, oh, 5 million lang, oh.
Kasi 10 million sa Court of Appeals parang payat eh.
Araw-araw may 10 million ka, mahina ba yan?
Ha?
Opo.
Anyway, sunod tanong ko.
<laughs> Araw-araw TR. Sa dami ng kaso.
Nagbigay ba sa inyo? I'm sure binigyan kayo ng kung sino, kung kanino ang patungkol yung TRO na sinuhulan. Meron binigay sa inyo impormasyon gano'n?
Ang una po, ang binanggit lang po niya sa akin, na nadidismaya siya sa mga nangyayari sa kapwa niyang justice.
Okay.
Ano? Doon sa specific na kaso, sabi niya, matagal na itong sakit. Yun ang binanggit niya. Sabi ko, sir, sabi ko, boss, bakit kami ang napili niyo?
Hindi, wag mo na.
No, hindi. Kaya kikwento ko lang po, paano po nangyayari, ano?
Oh, sige.
Eh, ang binanggit nga niya kasi habang tumatagal, palala ng palala, na marami na rin nakikihalo ng mga fixers na hindi rin namin na itong kagustuhan. So, right there and then, nag-usap po kami, yung Coalition of Filipino Consumers, kasi tinitingnan din namin kung pangalan pa lang, we are concentrate on the consumers' right. Eh.
Oo nga, correct.
But why we are in this case, in this issue? Kasi apektado rin yung mga consumers dito sa corrupt nating mga justices.
Lahat, lahat.
Lahat po eh. Kasi the last remedy, election man, sino man umupo, tatakbo ka pa rin sa Court of Appeals eh.
Sorry to cut you off, Mr.
Okay po.
Perfect Tagalog, ha? Kasi para huwag tayong patalon-talon. Kasi talon-talon tayo, wala tayong nakikita pa eh.
Okay po, okay po. Tama, tama po.
Klaro eh. Una-una, nabanggit niya ba sa inyo, specific, ano, kung ano-anong mga kaso ito?
Ito po yung mga,
Kahit huwag mong pangalanan, nabanggit niya ba?
meron po yung injunction, ng mga temporary restraining order po.
Okay.
Yun po, mga binanggit po niya.
Okay, nabanggit niya rin ba ang dahilan bakit of all people, ba't di siya lumapit sa Philippine Trial by Jury Movement? Bakit sa inyo? Nabanggit niya rin dahilan.
Ayan na naman.
Yes, exactly. Yun yung pong unang tinanong ko sa kanya dahil sabi niya, nakikita ko yung organisasyon niyo kung kaano kasinseridad para labanan yung katiwalian.
Paano?
Kasi kami noon lumaban kami nung kung maalala niyo nilabas namin yung expose laban kay Chief PNP Purisima. Everybody accuses us na meron behind us, meron sumusuporta sa amin, meron tumutulong sa amin. Nakikita niya, sinampa rin namin kakarampatan agad sa ombudsman at nagkaroon ng bunga.
Okay, so aktibo itong justice na ito, active.
Opo, active po siya.
Kailan po niya isasampa yung kaso formal?
Formal po namin, inaayos na po namin. Hopefully, maihabol po namin. Kung hindi po itong week na to, baka next week po.
Thank you, thank you. Iba naman.
Okay, so baka meron pa gusto kong tanong.
Iba na yung gusto tumanong.
Yes, go ahead, young lady.
Sir, tanong ko lang po sa inyo, Ginoong Perfecto Tagalog, gaano kayo Close dun sa justice na lumapit sa inyo?
Hindi po kami close. Nag-usap lang po kami kasi po ako graduate.
Paano po yung
Graduate din po kami, graduate po ako ng College of Law.
Hindi, paano lumapit? At kayo ba lumapit o siya lumapit?
Siya po ang lumapit sa amin na humingi po siya ng tulong sa amin.
hindi po kayo close? Paano po? Graduate kayo ng college?
Graduate ako ng College of Law, naging professor ko po siya sa isang subject ko.
Ano pong college? Ano pong college?
Ah, so magkakilala na kayo dati.
Ano pong kolehiyo kayo?
Opo, hindi kami close na mag-aano, naging professor ko lang po siya.
Saan eskwelahan ito?
Philippine Christian University po.
Philippine Christian. Ah, <laughs> malapit-lapit na ako doon, tumbok na to.
Sir, tanong ko lang po ulit.
Bakit hindi siya ang ano? Bakit hindi pa siya ang mag-expose nito? Mas, hindi, sorry ah, mas credible siguro kung siya mismo because siya ang justice eh. Siya yung mismo nasa loob, then suportahan na lang ninyo.
Oo. Actually,
Actually po, yun na din yung binalik kong tanong sa kanya. Sabi niya, hindi pa siya ganun ka-ready. Humihingi siya ng saklolo ng isang matibay na organisasyon.
Hindi ba kayo nagduda, sir, na involved siya doon sa gano'n?
Yun din ang tinanong ko po sa kanya.
Malamang.
Sabi ko kasi, pag once na po ito, kako, sabi ko sa kanya, boss, pag once na po ito mailabas namin, hindi po ito kami pwedeng tumahimik na lang na wala kaming nakuhang kasagutan.
Hindi ka nabukulan lang yan? Nabukulan lang po, sinabi kayo kanya. Well, ano assurance na hanggang sa huli susuportahan ka ng justice na yan? Kasi baka mamaya, doon sa lingwahe sa ibang grupo, baka nabukulan lang yan eh. Hindi nakatanggap ng
Oo, gano'n.
Tama, tama.
para sa kanya, kaya ingay.
Actually po kami, mag-iingat na lang. Malaking karangalan na po sa amin na pakinggan po kami ni Chief Justice Sereno.
Ah, good, good.
May kaugnayan ba rito yung TRO ni Binay?
Wala po.
Wala nga daw, may
<laughs> Wala po.
Okay.
Ulit ko lang, baka madulas.
Kuhanan muna natin ng pahayag si Perfecto Tagalog. Ganda ng pangalan eh. Para doon sa, ano ba talaga yung gusto pa ninyong iparating at nasa ganoon, mas higit nating ma-disseminate kung ano ba talaga ang laban na to at mabawasan at mawala ang katiwalian sa galaw ng hudikatura. Sir Perfecto.
Okay, sa amin lang po naman po ay talagang masugpo yung katiwalian, lalo na dito sa justice natin, sa katarungan. Kasi ito yung kahit sinong umupo, the last remedy would be still be the court. Magkakaroon tayo ng problema pag hindi maayos itong edukatura natin, sistema natin. Kaya po kami, we call the attention of Chief Justice Sereno to help us to conduct an investigation on this justice for sale. No? Iba po, kami ay patuloy pa rin doon sa advokasya sa pinaglalaban namin kasi wala sanang maghihirap na Pilipino kung yung mandato na sa batas at mandato na binigay ng tao kung ginagampanan ng mga naglilingkod sa ating bayan.
May pahabol sana ako ron kasi hindi nyo nilapita si Chief Justice Corona. Anyway,
Ultra Pure Water Purifier. Samantala sa inyong lahat na gusto ng malinis na tubig, direkta sa inyong mga gripo, narito na ang Ultra Pure Water Purifier. Matipid na, garantisadong malinis na tubig ang hatid pa.